Nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kaalyado na huwag ituloy ang planong pagpapa-impeach kay Vice President Leni Robredo. Giit naman ng Vice Presidente, hindi niya pinapangarap na maging Pangulo. Narito ang report.
They want me ousted. What's behind it? Itong si Trillanes and his ilk. Sino ang isa? Si De Lima. Gusto na niya akong paalisin. Pangatlo, si Leni. Eh, natural. Kasi bakit pa siya maghintay kung nandyan yung opportunity?
Inisa-isang pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga taong nagnanais daw na mapatalsik siya sa pwesto sa pagdalo sa convention ng Integrated Bar of the Philippines kagabi. Pero ilang sandali pa, biglang kumambyo ang Pangulo tungkol sa pagdawit kay Vice President Leni Robredo sa planong pagpapababa sa kanya sa pwesto.
Alam mo, hayaan mo siya. She has also to take a stand. I understand that. It's always the contrapelo yan. And that is natural sa politics. Pero yung to be ousting, um, too early, kakatapos lang ng election.
Nauna nang nanawagan ng Pangulo sa kanyang pagbabalik sa bansa kahapon na itigil na ang anumang hakbang para ma-impeach si Robredo. Kinatuwa naman ito ng Vice Presidente.
Kung sinabi niya yun, um, tingin ko para naman yun sa bansa natin. Uh, kasi yung, yung impeachment, whether against the president o against sa akin, ihihintuin natin, ihihintuin nito yung mga dapat pinag-uukulan ng pansin ng, ng Kongreso.
Ayon pa kay Robredo, hindi porket binabatikos ang administrasyon ay gusto na niyang palitan ang Pangulo.
Pero gusto natin pakinggan tayo. Pakinggan na we feel, we, we feel strongly about certain things, gaya nitong pagpatay ng mga ordinaryong Pilipino. Isang bagay ito na we feel strongly against. So sa atin naman, pag pinakinggan, yun naman yung pinaka-purpose niya.
Pero kung ang Vice Presidente malumanay na tinanggap ang pahayag ng Pangulo, kabaliktaran naman ito kay Senadora Leila de Lima. Sa isang sulat, sinagot ng senadora ang umano'y paninira nito sa kanya sa harap ng mga Pinoy sa Thailand. Dasal daw niya, sana maliwanagan ng Pangulo at itigil ng pagsisinungaling para mailigtas ito mula sa impyerno. Kawawa naman daw kasi si Satanas kapag nakaharap nito ang Pangulo. Nag-ugat ang pahayag ni De Lima matapos pabirong sabihin ng Pangulo na ito ang reyna ng impyerno.
Hinahanap ko yung babae ng pak napakakapal ang muka. Siya lang.
Alam mo, lapitan mo yan, laslasan mo ng blade, hindi tatalab. Ano?
Sa kabila naman ng hindi pagkakaunawaan, may panawagan si Robredo sa mga taga-suporta at sa administrasyon.
Sana yung, yung hatred, yung hatred hindi, hindi siya will not get in the way of the more important things.
Mismong si Pangulong Duterte ay tutol sa paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Leni Robredo. Bahagi raw ng demokrasya at freedom of speech ang mga pagkontra ng pangalawang Pangulo. Pero bago ipinagtanggol, may mga tirada muna si Digong kay V P Robredo. Umaksyon si Naomi Derrick.
May mensahe si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nagsusulong ng impeachment complaint laban kay Vice President Leni Robredo sa kanyang pagbalik mula official visits sa Myanmar at Thailand.
Guys, lay off. Stop it. Can do other things, but do not uh, tinker with the structure of government. I will not countenance it. Elected yan tao. Kakatapos lang ng eleksyon, bakit mo sirain bayan? Eh, ako, malay mo ako, baka hindi na ako magising bukas sa bangungot, eh, okay na. Di, siya naman.
Naghihintay na ng endorso ang impeachment complaint na inihanda ni Attorney Oliver Lozano laban kay V P Robredo. Ginamit na basehan ng speech ng bise sa United Nations kaugnay ng kampanya kontra droga na maituturing daw na betrayal of public trust.
Todas of the Balintulus scheme, which literally means exchange heads, where the wife or husband or relative of a person in a so
Pero ang Pangulo, binigyang diin ng anyay freedom of speech ni V P Robredo.
Why do you have to sit because just because uh, he keeps on harping on me? Yeah, mo, this is a democracy. It's freedom of speech. Wala naman, there are, uh, there is no or there are no overt acts. You know, this is a democracy. Leaders are elected. If there are to be, it's still the, the people's choice. Remember that.
Pero bago pa umalis sa Thailand, pabiro pang tinira ng Pangulo si V P Robredo.
Apurado, gusto ako paalisin mo. Hindi pa nga ako dumating isang tao dito, isang taon dito, paalisin mo na ako. Sige, dalaga man siya. Sige, pakasalan mo ako. So, dalawa na tayo dito. At least hindi ako mawawalaan ng ano, bulong ng bulong na lang ako sa iyo.
May iniwan din siyang payo rito.
Nagmamadali. Maghintay ka.
Wala ka pang ginawa sa bayan eh.
Kung ang Pangulo tutol sa impeachment laban kay V P Robredo, isang grupo ng mga abogado ang desididong isulong ito. Kabilang sa kanila si Attorney Bruce Rivera, abogado ni Janet Napoles.
Leni Robredo has gone too far. In her determination to further her political stature, she is willing to bring the Filipino nation to perdition.
Kasamang humarap nila Attorney Rivera ang opisyal ng Department of Interior and Local Government. Wala raw katotohanan ang sinabi ni V P Robredo na palit ulo scheme sa P N P.
Ang konsepto ng palit ulo is uh, arresting the small fish, but if you say something to arrest the bigger fish, we will exempt you from criminal liability. That's in the law.
Tinitingnan na rin daw nila ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni V P Robredo kung posible itong magamit na basihan sa impeachment laban sa kanya.
Humingi kami ng dagdag na tulong, dagdag na puwersa, because we want this to be an impeachment complaint by the people.
Posibleng ihain ng reklamo sa Mayo at kumpiyansa sila may mag-e-endorso nito. Iginiit naman ng grupo na walang kinalaman ng presidente sa kanilang hakbang. Bago ang paghahain ng impeachment, magsasagawa ang grupo ng indignation rally na tinawag na Palit Bise sa Luneta sa Abril. Umaaksyon, Naomi Dayrit, News five.
Mahihirapan naman daw na maisulong ang planong impeachment laban kay V P Robredo ngayong nagsalita na si Pangulong Duterte. Yan ay ayon kay Senate President Koko Pimentel. Pero ayon kay House Speaker Pantaleon Alvarez, obligasyon pa rin nila sa Kamara na idaan sa proseso ang anumang reklamo. Umaksyon si J V Arcena.
Nirerespeto raw ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang pagtutol ni Pangulong Rodrigo Duterte sa planong impeachment laban kay Vice President Leni Robredo. Pero sa isang pahayag, sinabi ni Alvarez na hindi nila pwedeng kontrolin ang paghahain ng reklamo. Tungkulin din daw nila na iproseso ang anumang impeachment complaint. Kay Alvarez unang nanggaling ang posibleng pagpapa-impeach kay Robredo dahil sa mapanira raw niyang speech sa United Nations. Si Senate President Koko Pimentel na noong Lunes lang ay todo ang suporta kay Alvarez na nanawagan ngayong itigil na ang mga hakbang para sa impeachment ni V P Robredo.
In case of doubt, if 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 we if the person doubts it, wag nang pilitin. Oh, I mean, kasi uh, napakabigat po na akusasyon, napaka napaka high-ranking official ang involved, napakalaki nung penalty, tatanggalin ka sa pwesto in spite of the mandate you got from the people. So we do, we do not use impeachment lightly.
Sa pagsasalita ng Pangulo, magiging malabo na rin daw na lumusot ang impeachment laban kay V P Robredo.
Mahirapan sila to sustain the effort kasi marami ring allies na susunod sa Pangulo. Uh, so, Uh, kaya mag-isip-isip. After hearing the, the, the President's pronouncement, mag-isip-isip.
Tingin naman ni V P Robredo, iniisip lang ng Pangulo ang kapakanan ng bansa nang ipagtanggol siya. Magiging dahilan lang daw ng pagkakawatak-watak ang impeachment at matitigil ang trabaho ng Kongreso. Pero hindi na rin naawat ang pangalawang Pangulo sa muling pagbanat sa aniyang mga giyera ng gobyerno nang magtalumpati sa National Convention of Lawyers.
If we as a people redirect our political will and resources to long-lasting solutions for poverty, instead of the more divisive wars we are waging now, no one loses.
Iginit din ni Robredo na hindi masama ang pagsasabi ng totoo.
Our way of defending the Constitution and strengthening our institutions is to speak the truth and show our people that there is nothing wrong with speaking dissent, that it is our right and sometimes also our burden.
Kailangan din daw na manindigan para ipagtanggol ang karapatang pantao.
Let us safeguard our Constitution against abuses, prevent our institutions from weakening, and save our people from their disillusionment. Our fellow Filipinos need
Umaaksyon, J V Arcena, News five.